Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Kakaibang twist sa Pinoy game na Sack Race sa Cagayan, naghatid good vibes online. View ng Mayon Volcano sa likod ng sikat na convenience store, viral. Lola na may karamdaman na natagpuan sa tabing kalsada sa Cavite, ipinanawagan ng tulong ng isang netizen. Sinaklolohan ng LGU. Sasakyang pinag-ipunan ng lalaki ng 10 taon, sumabog. 20 minuto matapos niya itong mabili. All-in-one video editing app na Edits, inilunsad ng Meta. At para sa Showbiz Balita, Rabiya Mateo nagtamo ng minor injuries matapos tamaan ng wakeboard at Enchong Dee na ospital dahil sa allergy attack. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and Viral Show, kami ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, isang Pinoy game na sack race sa mga nilalaro tuwing may recreational activities sa school o mga team building. Ito ay karera kung saan ang mga kalahok ay kailangang ipasok ang kanilang ibabang katawan sa sako at saka magpapaunahan sa finish line. Pero ang twist ng isang school na ito sa Cagayan, imbis po sa katawan ay sa ulo ipinasok ang sako. Kaya naman, walang makita ang mga sumali. Ang nakatatawang karanasan ng isang player dito, panoorin sa report ni Dustin Bayog.
Napuno ng katatawanan ang gymnasium na ito sa eskwelahan ng Cagayan State University Andrews Campus dahil sa pinatupad na kakaibang twist sa kilalang Filipino game na sack race. Sa halip kasi na gamitin ng traditional instruction ng game na sa katawan ipapasok ang sako at saka magpapauna sa pag-ikot hanggang matapos ang lahat ng miyembro ng grupo, ay tila hindi ito ang nangyari. Ang kakaibang twist kasi ay sa ulo sinuot ang sako, kaya naman ay walang makita ang mga lumahok habang lumulundag papunta sa iikutan nito. Halimbawa na lang ng uploader na si Jailor de los Santos na siyang makikita sa harapan ng video. Noong magsimula ang karerahan ay medyo tuwid pa ang tinatalo nito pero nag-iba na nung nakaikot na ito. Imbis kasi sa grupo niya ito dumiretso, ay nagdire-diretso ito sa side ng mga nanonood at muntik pa nga itong matumba.
Tila no effect naman ang nagsilbing guide dahil muli ito napabalik sa mga audience. Hanggang sa hinawakan na ito ng babaeng guide upang ipunta sa tamang direksyon. Pero habang papatapos ang video ay makikita na muli na namang siya napunta sa side ng mga audience. Ang danas na ito ni J-Lo ay naghatid katatawanan hindi lamang para sa mga nanonood, kung hindi pati na rin sa online. May nagbahagi ng comment na imbes raw na pagganun ay naging pagganun. Habang ang ilan ay tila napansin na kung ano nga ba ang uunahin nating guide, kung tatawa ba ito o tutulungan si J-Lo. Sa huli, sinabi ni J-Lo sa caption na it was fun pero embarrassing din para sa kanya. Ang video na yan ay umabot na nga sa higit 20 billion views sa TikTok at higit 200,000 likes. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next viral story, maraming netizens ang napawaw sa mga kumakalat na larawan ng Mayon Volcano na animoy kapareho ng sikat na Mount Fuji sa Japan. Naging instant tourist spot tuloy ang isang bagong tayong convenience store dahil sa magandang view ng perfect cone mula sa lugar. Sama-sama tayong mamangha sa ganda ng Mayon sa trending report ni Millie Borja.
Hindi na lang sa Japan makikita ang mga convenience store na may nakakabighaning tanawin. Sa Pilipinas, isang branch ng convenience store na 7-Eleven ang nag-viral dahil sa nakakamanghang tanawin ng Mayon Volcano mula sa harapan nito. Hindi tuloy mapigilan ng ilan na maihalintulad ang view sa Mount Fuji. Ang bagong instant tourist spot matatagpuan mismo sa tabi ng isang gas station sa Barangay Salugan, Camalig, Albay. Dahil sa kanyang lokasyon, nagiging pwesto ito ng mga turista at photographer na nais makuhanan ng perfect cone ng Mayon. At kabilang na nga rito ang photographer na si Paul Sogano mula Las Piñas. Kwento ni Paul sa eksklusibong panayam sa DZRH TV, papunta ang kanyang pamilya sa Biliran nang mapagdesisyon na nilang dumaan muna sa Albay. Habang papunta sa kanilang hotel, humiling siya sa kanyang ama na tumigil muna sa isang parte ng diversion road upang subukang kuhanan ng litrato ang Mayon. Ilang minuto silang naghintay, subalit natatakpan pa rin ito ng ulap.
Pagdating nila sa dulo ng Kamalig Diversion Road, napansin niya ang isang bagong bukas na convenience store. Pagtingala niya, dito niya na napagmasdan ang Mayon na may bahagyang maaliwalas na langit, kung saan mas maayos na makikita ang buong cone nito. Inilarawan niya ang sandaling iyon bilang Kairos moment o isang perpektong oras na parang lahat ng bagay ay nagtagpo. Isang biyaya na hindi planado kung di dumating sa tamang sandali. Hindi naman sila umasa na may makikitang shot, pero sa tabi ng 7-Eleven na iyon, doon lumitaw ang magandang tanawin. Wala ring turista sa lugar, wala ring anumang setup. Isang ordinaryong stopover lamang pero may makapigil hiningang backdrop. At para kay Paul, ang Mayon ay isang shy volcano na madalas ay hindi nagpapakita kahit ilang oras na itong inaabangan. Samantala, nagbahagi rin siya ng mga tip para sa mga turistang nagnanais na makita ang katulad na tanawin. Maging mapagmatyag at matiyaga. Huwag madaliin ang moment dahil ang Mayon ay may sariling oras ng pagpapakita. Binigyang diin niya na huwag limitahan ang sarili sa mga karaniwang tanawin lamang dahil minsan ang pinakamagagandang eksena ay makikita sa pinakakaraniwang lugar. At bilang karagdagang tulong sa mga gumagamit ng cellphone sa pagkuha ng litrato, nag-iwan ng paalala si Paul sa comment section ng kanyang viral post. May paalala rin siya ukol sa kaligtasan. Iwasang gawing photoshoot spot ang gitna ng kalsada o mga delikadong lugar. Hinikayat niya rin ang mga turista na maging responsable at may respeto sa kapaligiran at mga taong nasa paligid. Ang Mayon Volcano na may taas na 2,462 meters o 8,077 feet ay isa sa mga pinakaaktibong bulkan sa Pilipinas. Kabilang sa kasaysayan ng pagputok nito ang isang minor phreatic eruption noong July 2024, kung saan nagbuga ito ng singaw at abo na umabot sa 200 metro sa himpapawid. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, maraming nakaantig na kwento ang nababasa natin sa social media at kadalasan, nagiging tulay rin ito upang maipaabot ang kinakailangang tulong mula sa mga netizen. Gaya ng kwento ng isang matandang babae na may karamdaman na natagpuan sa tabing kalsada sa Bacoor, Cavite. Matapos kasing i-post online ang kanyang kalagayan, bumuhos po ang tulong sa matanda hanggang sa tuluyan siyang nasaklolohan ng lokal na pamahalaan. Ang kasalukuyang kalagayan ni Lola, ihahatid ni Rose Babiera.
Ang bayanihan ay isa sa mga kaugalian na unique sa ating bansa. Ang puso kasi na tumulong ay likas at natural sa ating mga Pilipino. At kahit pa sa agos ng modernisasyon, ang dating sama-samang pagbubuhat ng bahay kubo na simbolo ng bayanihan ay makikita na rin sa social media. Gaya na lamang ng kwento ng maglola na natagpuan ng isang netizen sa mistulang garahe sa isang kalsada sa Bacoor, Cavite. Ayon sa nagbahagi ng kanilang kalagayan na si Shane Monteroso, habang siya ay ipit sa traffic, ay nasaksihan niya ang apo na lalaki na pinapalitan ang diaper ng lola nito na may edad na. Inamin niyang kinunan niya ito ng larawan ng walang pahintulot. Ngunit hindi raw kasi maalis sa kanyang isipan ang kalagayan ng maglola, lalo na ang pinaglalagian ng dalawa na tila abandonadong gusali at hindi ligtas para sa isang matandang may sakit. Sa kanyang post, sinabi nito na naiintindihan niyang maraming tao ang nangangailangan. Ngunit sa palagay niya ay urgent help ang kailangan ng matanda, kaya niya ito pinost sa social media para manawagan ng tulong sa mga residente ng Bacoor. Sa huli, tinawag niya rin ang mayor ng lungsod at tila hinamon kung paano ito aaksyonan. Marami naman ang tumugon sa panawagan ni Shane. Isang binata ang kaagad na nagpunta sa kinalalagyan ni Lola at binigyan ito ng kumot at mga unan para komportable itong makahiga. Si Ivan ay binantayan din si nanay hanggang alas 3 ng madaling araw kasama ang tatlo pang lalaki. Wala pang isang araw ay mayroon ding nag-alok ng pansamantalang matutuluyan para sa maglola. Sa isang update na pinost ni Randel Garabato, may dalawang lalaki na kumuha ng isang kwarto sa isang hotel sa lungsod para makapagpahinga si nanay ng komportable. Habang patuloy naman ang pagbuhos ng tulong mula sa mga netizen na malayo man kay nanay, ay pinili pa ring magpaabot ng tulong sa abot ng makakaya. May mga nagpadala ng diaper at cash na siniguro naman ni Shane na magagamit ni Lola. Napag-alaman kasi sa kwento ng kanyang apo na uuwi sana sa Bataan ang maglola, sa isa pang apo ng matanda kung saan ito makikituloy. Ngunit dahil kapos sa pera, sa Cavite lang daw ang inabot ng kanilang pamasahe. Kalaunan, dahil sa bayanihan ng mga netizen at mga residente, tuluyan ngang nakarating sa lokal na pamahalaan ng Bacoor ang kanilang sitwasyon. Sa parehong araw, sinaklolohan sila ng mga otoridad mula sa City Social Welfare and Development. Batay sa huling update, nasa pangangalaga na ng gobyerno si Lola. Sumailalim na rin siya sa medical check-up at inaasahang maililipat na ito sa bahay malasakit kung saan inaasahan itong mas maaaruga pa. Patuloy pa rin naman ang pagtanggap ng donasyon ni Shane mula sa mga concerned citizen at direktang nakikipag-ugnayan sa maglola para mas matulungan pa sila. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, labis na lamang ang lungkot na naramdaman ng isang lalaki mula Japan matapos masaksihang nasusunog ang matagal na niyang pinapangarap na sasakyan. Paano ba naman kasi ang pinag-ipunan niya ng halos 10 taon ay nawala na parang bula sa loob lamang 20 minuto matapos niya itong mabili? Ang naging sanhi ng pagsabog ng naturang sasakyan, alamin sa trending report ni James Galange.
Isang batang music producer mula Japan na kinilalang si Hong Kong ang nagbahagi online ng masaklap na karanasan. Ang kanyang dream car kasi na pinag-ipunan sa loob ng halos isang dekada ay nasunog wala pang 20 minuto matapos niya itong mabili. Sa kanyang post sa X na dating Twitter, kinuwento ni Hong Kong na kararating pa lamang ng kanyang Ferrari 458 Spider. Agad niya itong minaneho para sa isang test drive, ngunit makalipas lamang ang ilang minuto ay napansin niyang may usok na lumalabas mula sa sasakyan. Noong una, akala'y galing lamang ito sa mga nakakasabayang sasakyan, ngunit nang magpabilis na ito ng takbo, dito na niya nakumpirma na galing pala ito sa kanyang makina. Agad na bumaba ng sasakyan si Hong Kong dahil inaasahang bigla itong sumabog. At ilang sandali nga lamang ay wala na siyang nagawa kundi panoorin na lamang habang unti-unting tinutupok ng apoy ang kanyang pinangarap na sasakyan. Ayon sa inisyal na investigasyon, nanggaling ang apoy mula sa makina ng sasakyan ngunit hindi pa tukoy ang buong dahilan. Nagkakahalaga na naturang sasakyan ng 43 million yen o katumbas na mahigit 17 million pesos. Sa kabila nito, nagpapasalamat pa rin si Hong Kong dahil nakaligtas pa rin siya mula sa nangyaring insidente. Si Hong Kong ang music producer ng isang kilalang Japanese idol group na Chocorabi. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, all in one. Ganito i-market at ibida ng tech giant na Meta ang kanilang pinakabagong video editing app na Edits. Maliban daw kasi sa pag-edit ng videos, hatid din ito ang mas maraming creative tools, gayon din ang datos na makatutulong sa iyo para maging isang full-fledged content creator. Ang mga dapat malaman sa bagong app na ito, alamin po natin sa report ni Arnold Herrera.
Isinapubliko na ng tech giant na Meta ang pinakabago nitong all-in-one video editing application na Edits. Magagamit ang Edits upang mag-record, mag-edit at mag-publish ng aabot sa 10-minute videos. Madali nang makapaglalagay ng auto-enhancements para sa mas mataas na video resolution, makapag-adjust ng frame rates at makapamili sa iba't ibang color profiles. Mayroon din itong pangmalakasang green screen at transition visual effects. Kung ikukumpara sa ibang video editing apps, kaya nitong magbigay ng insights o feedback sa user kung alin sa kanyang content ang sumasakses batay sa social engagement statistical data. Pagbibida pa ni Adam Mosseri, head ng social media app na Instagram, dahil sa malawak na tools na tampok sa app, gayon din sa interoperability nito sa Facebook at Instagram, ay pwede itong maging tulay para sa isang user na maging certified content creator. Makakaasa naman daw ang users sa niluluto nitong collaboration mechanism, gayon din sa expanded creative features tulad ng karagdagang font styles, animation, sound at music effects. Nakikita naman ito bilang malapit na competitor ng isa pang sikat na video editing app na CapCut.
Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, Miss Universe Philippines 2020 Rabiya Mateo, ipinakita online ang natamong minor injuries matapos siyang tamaan ng wakeboard. At aktor na si Enchong Dee, isinugod naman sa ospital dahil sa allergy attack. Ang iba pang detalye tutukan sa Showbiz Report na ito. Nagtamo ng minor injuries si Miss Universe Philippines 2020 Rabiya Mateo matapos siyang tamaan ng wakeboard. Ang wakeboarding ay isang uri ng water sport. Sa kanyang Instagram story, pinakita ng actress beauty queen ang tinamo niyang pasa, pamamaga ng kaliwang muka, habang bahagyaring nadamay ang isa niyang ngipin. Sa kabila nito, tanggap anya ni Rabiya na parte raw ng pagiging adventurous ang nangyaring aksidente at thankful pa rin hindi malalang nangyari. Magulita na kamakailan nga lang, laman naman ang Instagram feed ni Rabiya nang maranasan naman itong mag-skydiving abroad. Samantala, sa iba pang balita, na-ospital naman kamakailan ang aktor na si Enchong Dee. Kwento ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition host, sa tindi ng kanyang allergy attack, muntik na raw magsara ang kanyang lalamunan. Mabuti na lamang at naagapan ng mga doktor. Sa ngayon, priority na raw ni Enchong na sumailalim sa allergy test upang matukoy ang lahat ng bagay o substance na allergic siya. Nagpaalala rin ito sa kanyang followers sa kahalagahan ng pagkakaroon ng health insurance dahil ang bigat nga naman daw ng gastos tuwing nagkakasakit. Bukod sa PBB hosting stint, abala rin ngayon si Enchong Dee sa pagtitaping para sa Philippine adaptation ng hit K-drama na It's Okay to Not Be Okay. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayo mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan po ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin, at ipa-follow up namin ng mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.